Isang dekada ng tapat na paglilingkod sa bayan. Isang dekada ng patas at makatotohanang pagbabalita. Isang dekada ng walang sawang pagtulong at malasakit sa kapwa. Sa loob ng sampung taon ng pagsiserbisyo publiko, ang Palawan News ay naging katuwang ng bawat Palawenyo sa pagbibigay ng impormasyon at inspirasyon. Sa bawat mahahalagang pangyayari, nandito kami para maghatid ng mga napapanahong balita. Kaakibat man ito ay hirap, panganib at malaking responsibilidad. Dahil naniniwala kami na ang bawat kwento ay mahalaga at ang makatotohanang impormasyon ay dapat ihatid sa masa. Sa bawat pagsubok, krisis o sakuna, may handog kaming munting tulong, suporta at pag-asa. Sa mga nagdaang taon, naging bahagi ng aming misyon ang pag-organisa ng mga donation drive upang makatulong sa mga kababayan nating nasalanta. Sa tulong ng bawat Palawenyo at mga negosyong walang sawang sumusuporta, nakakarating ang tulong sa bawat tahanan at komunidad. Taon-taon nagdaraos kami ng gift-giving activities para magbigay ng munting regalo, ngiti at saya sa mga kabataan, mga indibidwal at pamilya na nangangailangan, lalong higit tuwing panahon ng Kapaskuhan. Naghahatid ng pag-asa na sila ay hindi nag-iisa. Malinaw ang aming misyon: magbigay ng tamang impormasyon, maging boses ng bawat Palawenyo, at maging instrumento ng pagbabago. Sampung taon na ng paglilingkod at pagmamalasakit ang ating naitawid. Sa bawat hakbang, sa bawat kwento, kasama namin kayo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtitiwala at pagsuporta. Aming hiling na mas marami pang taon ng pagtulong at tapat na paglilingkod ang ating maihatid para sa bayan, para sa bawat Palawenyo. Salamat sa inyong paniniwala. Kayo po ang aming rason. Kayo po ang aming inspirasyon.